Ngayon. Walang pasok dito sa amin ngayon. Kaya ayan, nag-live muna lola nyo. Ayan, lalabas muna tayo guys ha. Para makita nyo ang tenki. Kyo wa ii tenki yo. Koko ga soto. Wa! Akarui sugi! Akarui sugi! Kyo tenki ga ii, tenki ga ii. Ayan guys, tignan nyo. Nagano ko. Naglagay na ako ng aking ah, tekito lang na Christmas, ano ba yan? Christmas illumination na konting-konti lang. Pero solar siya guys. Ayan o. Solar ang aking Christmas at yung aking mga bulaklak na sasangga. Ayan guys. Hello, Ranju Paraj. Hello, where are you from? Ito oh. Sino yung may hilig sa flowers? Ayan, papakita ko sa inyo aking mga bulaklak. I will show you all my flowers, guys. Ayan, sa garden ko. Mahilig kasi ko sa mga plants and bulaklak. Ito naman ay ang yellow bell. Eh, shira. Mm, どんな花かわからないけど、もうってた。好き、大好き。花が好きなのよ。うん。えー、あとね、あ、いろいろ、えー、 cactus。This one is cactus. Yung halaman. Uh, ganitong plants. Ayan. Meron akong collection na ibang iba't iba't ibang ano ba? <coughs> Ayan, iba-ibang mga cactuses. Ito, papakita ko sa inyo. Eh, kore wa? Kore, kore. Hora. これ自分で作った。自分で作った。いろいろ自分で作った。これが、これが、すごい綺麗花を、咲くんで。えー、This one is so long. Ayan guys. Kita nyo yung aking mga halaman. Mahilig ako. Ayan. Yan sa mga cactuses. Ayan. Ayan, mahilig talaga ako.